Tah, tubig oh. Ito malaking budiga. Punong-puno yan. Tapos yung sa unahan na budiga, puno din yun. Ngayon lang kami nakaranas mga ka-vloggers ng ganyang kadaming. Tapos nalagyan pa itong mga lagayan ho sa service. Tapos yung sa loob pa. Bali ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Atin i-vlog mamaya yung pagkwinta ni Kuya Roland ng ano, isda. Kwintahin yan sa lista ni Kapitan. Grabe kakargado, parang sobra pa ito sa ano, sobra pa sa full starting yung palaot, yung palaot na kargada. Pinagtatapon na nga yung mga bato. Yung mga bato yan sa tray, yung dalawang tray dyan, wala na, nandun na sa taas inangat. Ang bato tinapon na. Oh. Grabe kakargado na. Nakapasok din ako.
Ha?
Nakapasok din ako.
Pasok ka.
Oh.
Sa pang dosing ano, pagawad.
Oh. Kagawad.
<laughs>
Oh. Oh. La. Hala. Good morning mga ka-vloggers. Panibagong vlog tayo. Banti na kami pauwi. Kirit-kirit talaga ito kay kunti na lang ang yelo. May dadaanan kami bangka dyan, yung Isir. Taga dinahican din. Mag-albor muna kami ng yelo at tapos sa yelo. Sabi kakargado. Pasok ng tubig dito. Flooring. Nalagyan pa namin yung sa loob na budiga, yung tubigan. Alin kayo dyan, may, may isda dyan. Ayun. Puno yan.
Isda pa.
Puno. Isda yan.
Puno yan, puno.
Tapos yung sa labas, puno din ito lahat. Yung sa loob, seven hundred ang laman na yun. Yung tubigan, isa lang ang nilagyan doon. May mga tubig kasi na ano. May mga tubig pa ang iba doon. Ito, puno ito. Yan. Iyon, barilis ang laman na yun. Ang laman na yun ay nasa forty piraso na ano. Barilis. Tapos, Ah, tubig oh. Ito malaking budiga. Punong-puno yan. Punong-puno na yan, yung malaking budiga. Tapos yung sa unahan na budiga, puno din yun. Ngayon lang kami nakaranas mga ka-vloggers ng ganyang kadaming ano, kargada. Dati nakahuli kami ng trese tonelada. Yun lang ang napuno, tapos ito. Tapos itong dalawa. Nakahuli kami trese tonelada. Kung sa privatean, mga bariles ang huli namin na yun. Ngayon ay nadagdagan ng isa. Tapos nalagyan pa itong mga lagayan ho sa service. Tapos yung sa loob pa. Bali ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam mga ka-vloggers na lagayan. Ang napuno. Puro puno ito. Puro may mga isda ito. Siyam na lagayan ng service ang nalagyan. Ayan. Malalaman natin ito mamaya pag pininta na yung ano, yung isda sa listahan. Mamaya kukwintahin yan. Kwintahin ang total, tutotali na yung ano, kung ilan tonelada yung huli natin. Lahat. Ano lang kami? Eh, ano, anong petsa ngayon pa rin naglao tayo? Anong petsa yung naglao tayo? Tres. Anong petsa ngayon? Onse. Petsa tres kami naglaot mga ka-vloggers. Doon kami banda na tagal-tagalan sa baba at namarilis nga kami doon. Nasa ano kami doon, limang araw bago kami tumakbo dito sa one two nine, sa tin one two nine. Kung nagdiretso kami kagad dito, baka nung mga nakarang araw pa kami nakauwi. At paspasan ang siba dito ng ano, maliliit. Bali, ano kami, ilang araw? Uh, tres, four, five, six, seven, eight, nine, ten, onse. Uh, walong araw. Walong araw kami. Atin i-vlog mamaya yung pagkwinta ni Kuya Orlan ng ano, isda. Kwintahin yan sa lista ni Kapitan. Grabe kakargado, parang sobra pa ito sa ano. Sobra pa sa full starting yung palaot, yung palaot na kargada. Pinagtatapon na nga yung mga bato. Yung mga bato yan sa tray. Yung dalawang tray dyan, wala na, nandun na sa taas inangat. Ang bato tinapo na. Nagtira lang ng bato sa hulihan at pan ano, pambalance at subsob yung bangka. Subsob pag hindi maglagay ng bato doon sa hulihan. Oh. Grabe kakargado na.
Ang biyahe namin mga ka-vloggers ang isda ay ano, Bicol, Mercedes. At doon ang mahal. Dito kasi sa parting Surigao, mura ang isda at tambakan dito mga maliliit. Kagaya nung nakaraan namin, lugi kami. Siyam na tulinada ang huli namin na yon. Pero nalugi pa kami at murang-mura. seventy ninety lang ang kilo. Nagbinta lang kami ng seven hundred. Ay ang konsumo ni Kapitan, six hundred ang konsumo. Gawa na galing kami Quezon, Quezon Province. Malayo-layo ang tinakbo. Ubos ang krudo. Ngayon makabawi talaga kami. At mahal-mahalan isda sa Bicol. Nasa ano ito, four hundred mil, four hundred miles ang layo. Pagkababa namin ng isda dyan, diretso na kami uwi sa amin, sa Quezon, sa Dinahican. At doon naman kami lalaot sa aming privatean. Baka mayroon na doon ano, laman. Baka may mga laman na yung aming mga sariling payaw doon.
Nakuha lang ko pati ko mailaw na yan.
Ibenta na mga ka-vloggers yung isda namin. Ayan ang bida oh. Bida! <laughs>
Oh, baka naman sakop. Baka pwede magpano. Ano tawag ron? Basta yun na yun.
Ama, dirabot din kaya tatlo.
Baka, meron. Tatlo mahigit yun. Plus barilis pa.
Oo.
Go. Ganda na yan.
Yung sa service pa lang mga ka-vloggers ay ano ah, trese. trese tonelada. Mahigit. Yung sa mga service.
thirteen thousand three hundred ninety-nine.
Ilan?
Boss, ikaw na nito, boss. thirteen thousand three hundred ninety-nine. Sa series pa lang. Commander. Oh. Dito lang, para magkakanina. Oh.
Ayan mga isda na series oh. Madami.
Puro halos ang listahan. Meron wala na.
Buhay yan, buhay.
Ay, buhay.
Pang ano lang ako, pa nakapasok din ako.
Ha?
Nakapasok din ako.
Pasok ka.
Oo.
Sa pang dosing ano, kagawad.
Oo. Kaga <laughs> Senador.
<laughs>
<laughs>
Pang ano ka, pang, pangalan siya sa, sina, sa senador? Pang walo.
Pang walo.
Pang-anim. Ay, pampito.
Pampito.
Ah, pang pito ka sa senador.
Pampito ako.
Oo.
Oo, sa dose.
Sa dozen service, pampito.
Senador.
Ang huli ko ay nine hundred
Pinaka nakakulay na nakakulihan, si Robot.
forty-nine.
forty-nine. Ang huli ko lahat, ang total ng huli ko.
Ha?
Ang yellow pin ko ay five hundred oh five. Ang tulingan ay four hundred thirty-eight. Tapos may salmon ako na pitong kilo. Kaya ang pinakamadami si ano,
Ricky.
si Ricky,
Pang, pang ano, pang una. Sabi mo sa kanya.
one five.
Pareke, one five.
one five forty-nine ang huli ni Ricky.
Pangalawa ay si Wanad.
Pangalawa, si Buhanad, one four eighty-five.
one four. five.
Pangatlo,
Pangatlo, pangatlo, Parin Jimboy, one four twenty-six.
Pangatlo ay Jimboy. Jimboy. twenty-six.
Pangapat,
Brian.
Sa Saddam.
Sadam, Sadam.
Parin Sadam, one four ay one three eight.
One three.
Parin?
one three one three eight.
One three eight.
Oh, one three eight.
one thousand three hundred eight.
one thousand three hundred eight.
Brian.
Brian.
Panlima.
Ayan pala.
Palima.
Ito ang panlima, Brian.
Panlima. Brian,
One three.
one thousand three hundred one. Panganim, Raul. one one seventy.
Pang-anim.
Pam, pa, pampito.
Raul. Ayan oh, Raul. Ah, pampito pala ako, pampito.
Oo.
Pampito ka sa ano, senador.
Oo.
Pampito.
<laughs>
Pangwalo pala ako. Pangwalo si Kwenchik.
Chinese ang pang ano.
Ang ka, ang kahulihan, karobot.
Hindi, Tarapunay.
Ay, Talampunay. Panghulihan, seven hundred one.
Hindi, six hundred. six hundred ninety.
one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten.
Ay, oh. Talampunay, six hundred ninety-seven.
Oo.
Tapos, si paring Robot, seven hundred one. Paring Jeffrey, seven hundred eighty-one.
Ro Arnel.
O, Arnel, uh, six hundred ninety-seven.
Arnel. ninety-seven.
Sa all total.
Talampunay. Yan ang Talampunay.
Pakita mo all total.
Yan ang total ng huli ng service.
thirteen thousand three hundred ninety-nine.
thirteen thousand three hundred ninety-nine.
ninety-nine.
Mamaya pa yung sa motherboard.
Sunod na natin.
Malalaman ko nila nga ilan ang ano na yan. Ilan lahat ang total. Siyempre hindi pa yan mga, ano, mga ka-vloggers lahat at may barilis, hindi matimbang. Good morning mga ka-vloggers. Ayun, may bangka na dito, nakasalubong kami. Taga dinahican din ito.
Yung Acer. Magano muna kami ng yelo dito. Manghiram. At kulang ang yelo namin. Kunti na lang ito, mga dalawang bloke na lang. Dito aabot doon sa Pananaugan. Doon kami magano ng yelo, magbili ng yelo. Doon kami magbili ng yelo sa Pananaugan. At pagdadaan pa kami ng Placer Surigao ay malayo na. Kapos sa yelo. Isang araw, isang gabi na kami nanakbo. Hindi na pala natin mga ka-vlogger sa videohan yung pagkwintada ni Kuya Orlan sa huli ng taga Motherboat. Lahat-lahat ang isda namin umabot ng kinse. Mahigit kinse tonelada. Kasama siguro yung mga bariles. Abot siguro ng labing-siyete, no?
Opo, opo.
labing-siyete tonelada isda natin. Ang maliliit lang kasi nakwenta kay hindi man tinimbang yung malalaki.
sixteen tonelada. Maliliit.
kinse mahigit.
Akin sa mahigit.
kinse. Kasama malalaki, labing-siyete yan.
Opo, opo. Yan po si Super Kuling.
Si Super Kuling. <laughs> Junior Kuling.
Ah, Junior Kuling.
Dalawa yan sila magkakumpanya mga ka-vloggers. Papunta doon sa aming pinanggalingan. Tinawagan niya ni Kapitan. Sila ang kapalit namin doon. Galing yan silang Bataan. Bataan yan sila galing. Saan ang sako?
Ando na po. Ah, serious na po.
Sila sa po. Opo. Likaw yan sila galing Bataan.
Wow, sa kanila na limang blue curve. Na yellow.
Sa ano yan ang arga? Sa...
Surigao.
Hindi.
Aw.
Tacloban.
Tacloban. Tacloban area.
Taas na palang unahan na ito, nay.
Kuling yan.
Oo. Andiyan si Kaintoy ay.
Ya, oh, yati yan, yati.
Na-repair na yung bangka na yan, oh.
Kanay na.
Malaki na rin.
Di, doon dapat ang saksa ko sa gilid ko. Dito ka sa huli.
Bababa itong service at kuha ng yelo. Tapos maghatid din ng fishing supply. Ang mga gamit na yan nila na mga nylon, maliliit. Kay galing yan silang Bataan, Tubataha. Doon yan naglaot sila. Hindi ariyan dito sa Surigao at malalaki dito ang isda. Kaya binigay namin yung mga biwas namin na tira na five five nine ay five five seven tapos five five eight tapos mga nylon na one twenty. Ayun o, mga nylon. Hati sila na yan ni ano ni Romantiko, yung kakumpanya niya, Kuya Randy. Mga biwas tapos nylon. Nandun na.
Tay, hirap pala isampayan.
Talo na naman kayo.
Oh.
Ano, maay ba ka na diyan? Tuloy. Paalam ka.
Tilap!
Ingat, pinsan.
Sino si Tilap dyan? Ay, nandiyan si ano, ano? Si Rodel.
Ngayon din, Rodel kay ano? Kay...
Ay, kay Mikmik.
Oh.
Gamay ang tao. Ang yelo kasi namin mga ka-vloggers, nung palaot kami, one sixty ang karga namin. Kaso may nanghiram din sa amin ng ano, yelo, yung Ivan John. Taga Dinahican din. Nag naghiram sa amin ng sampung bloke.
Tali natin yung ulo.
Kinapos tuloy kami ngayon. Kaya kami naman ngayon manghihiram sa ano, mga tropa. Mga taga Dinahican din ito. Hindi pa kasi lumaot yung hiniraman namin, o hini, naghiram sa amin ng yelo.
Tatalitik!
Nag-uwi din ng Dinahican yon.
Si Binis!
Yati na rin pala ang palangoy na yan.
Dati na yan, yung doon tayo, doon tayo sa ano?
Gitagon?
Yung Jatagon. Isang linggo kami dyan nagtambay ba?
Maiksi lang. Maiksi lang.
Ganyan talaga yan.
Hindi ko pala yung binago yung palatik. Akala ko dinugtungan yan.
Gumanda ang porma ng bangka na yan.
Ha?
Gumanda ang porma.
Oo.
Tama naman lang siya.
Tumasa yung unahan ay.
Oo.
Tama naman talaga siya kay atin. Next year pala.
Tumasa yung unahan. Dati kababa na yan.
Yan.
Ay,
Biitan makina na yan, oh. Biitan makina.
Biit yan.
Kabilis na yung manakbo. Lit-lit lang ng katapos biitan makina.
Yung unang salpak namin dyan sa biit, sira. Tapos parang ano, parang low speed. Biit. Mahina yung ikot ba?
Ay, ang ano na yun, ang transmission ng low speed.
Yan ba? Tama lang kami nakaabot ng ano, tama lang kami nakaabot ng alin.
Sira.
Tirik.
Tirik na.
Buti yan doon si ano ka, kasama namin si Laberboy. Si Laberboy naghila papunta doon pabataan. Tapos nag
Oh, naka-vlog yan ni ano eh. Naka-vlog yan kay Amigo Dods.
Bigidon!
Malakas-lakas. Hila-hila kayo doon sa may tapat ng Marinduque. Ang kalalaki ng alon. Nag-viral dyan si Migo Dods. Yung tinamnilan niya ng ang unahan na yan ay subasob. Hila-hila yan ni Labirboy. Tagal na yon. Tagal na. Do, sakay ka doon.
O, sakay kami ni Iwanan.
Ah.
Tapos may nag-deliver papuntang Bataan. Papuntang Navotas. Mahina lang mag-deliver Navotas.
<laughs> Mantala ang jakat, kalaki ng kaha na yon pero ang makina six double eight lang.
Talaga.
Oh, kabilis na yung manakbo. Regular na takbo na yon ay City eight.
Talaga. Nakita ko talaga yung ugali niya.
Malakas din, malakas din. Babasukahin na. Oh. La. Abot. Ang mila. Buo-buuhan eh. Hindi sila nagpa-pile ng ano, one fourth.
Malaki yung hila nila, malaki yung hila nila eh.
Lalaki, buo-buo. Oh, sabit.
Hala! Lubog. Tama gud nag ano na alon.
Biglang angat ay.
Biglang ano na alon.
Biglang lalim.
Eh. Pansamantagal na yan pare. Lupit pare.
Wala ko na mga posing yan. Yes! Side!
Mayroon pa pare? Wala na.
Sarili sila.
May barilis yan. Nak nakapamiwas naman yan sila dito sa tabi. Sa panabi. Hala! <laughs> Laging bulusok.
Oh, hayop! Ayaw pagdating!